<laughs> No, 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 no.
Muna natin ang video. So dito dapat nakasteady lang ang ating camera. First clip natin ganyan, kunwari may plato at saka kaldero dyan, tapos hawakan natin, ganyan lang. Tapos second clip, lagay lang tayo ng plato at saka kaldero, tapos alis. So ganoon lang. Tapos punta na tayo sa CapCut, add new project, piliin yung video na ginawa natin, yung dalawa. Ayan, tapos tap add sa ilalim. So dito punta lang tayo sa unahan, hanapin natin yung second clip natin. Ayan, tap lang natin yung second clip natin. Pagka-tap, hanapin natin dito sa baba yung overlay dahil lalaglag natin yan. Ayan, tap natin yan. Pagka-tap, nasa ilalim na yan. So gagawin natin dyan, long press lang natin yan, tapos isagad natin dun sa unahan. So dito, ang gagawin natin dito, tap lang natin yung nasa ilalim na clip, tapos hanapin natin dito sa baba yung mask. Ayan, tapos tap natin yung mask, tapos piliin natin yung rectangle. Ayan, malabas na box. So ang gagawin natin dito, tap lang natin yung invert, tapos yung tao, ipasok natin dyan sa box, yung taong nakaupo. Ayan. Pagkatapos, tap check sa baba. Ayan, pagkatapos, punta lang tayo sa dulo ng clip. Pag nandyan na tayo, habang naka-highlight yung clip na yan, hanapin natin dito sa baba yung freeze. Ayan, tap natin yan. Pagka-tap, naka-freeze na yan. So dito, long press lang natin yung dulo ng clip, tapos ipantay natin dun sa ibabaw na clip. Ayan, so kung i-play natin guys, ito na yung mangyayari. Tignan nyo yung kamay ng tao. Ayan, di ba nasa ilalim? So ang pangit tignan. So ang gagawin natin dito, hanapin lang natin yung bandang aakmang kunin ko na yung plato. Ayan, pag ganyan na, tap natin yung nasa ibabaw na clip. Ayan, tapos split. Pagka-split, hanapin natin dito sa baba yung duplicate dahil i-duplicate natin yan. Ayan, tap natin yan pagkatapos na duplicate na yan. So ang gagawin natin dyan, i-overlay natin yung isa. Tapos i-align lang natin dyan sa ilalim. So ilagay lang natin dyan sa third layer. Pagkatapos, tap lang natin yung third layer natin na clip. Tapos hanapin natin yung remove B G. Tap natin yung custom removal. Tapos ang kukulayan natin dito is yung kamay, yung dalawang kamay ha. Ayan, kapag nakulayan na yung dalawang kamay na yan, itap na natin yung check sa gilid. So dito, kung napansin nyo, nasa ilalim pa rin yung kamay natin. So ang gagawin natin dyan, tap natin ulit yung third layer natin na clip. Ayan, tapos hanapin natin dito sa baba yung layer. Ayan, tap natin yan. Tapos i-long press lang natin yung naka-highlight na clip. Tapos ilagay natin dun sa unahan. So kung napansin nyo, nasa itaas na yung kamay natin. So okay na yan, tap natin yung check sa gilid. Ayan, so kung i-play natin guys, tignan nyo. Hindi mahawakan yung plato, parang naging drawing. So dito tamang linis lang tayo. Tap natin yung CapCut, tapos delete, tapos export. So ito na yung resulta.
<laughs> No, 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 no. <laughs>